Abay, bantay sarado nga itong si Stephen Curry dito kay LeBron James habang siya'y nag-e-ensayo matapos ng practice. Well, ngayong araw na nga ang laban ng Team U S A laban nga sa Serbia at ito ang last practice nila bago nga ang kanilang first official Olympic game. Huling ensayo na nga ng Team U S A at ang kanilang mga players at tayo ay hindi na biniyayaan ng Team U S A ng footage ng kanilang team scrimmage nang dahil mukha ngang may ginagawa na sila na hindi nila pwedeng ilabas. At ang kanilang pinakita na lang sa atin ay ang warm-up nga bago ang official scrimmage ng team. At ito mga idol, silipin nga natin ito ng saglit. At matapos ka ng pag-e-ensayo, pagpa-practice ng Team U S A mga idol ay itong si Stephen Curry putting and getting the extra work in. At ini-ensayo niya nga kanyang three-pointers mga idol, looking to get better na pagdating nga sa official games. And as Stephen Curry mga idol is putting the work in, ay naiensayo, pinapractice, hinahasa ang kanyang three-pointers. Abay itong si LeBron James mga idol, hindi nga mapigilan na bantayan, panoorin at talaga namang tutukan ito nga si Stephen Curry sa kanyang ginagawang three-point drills. Panoorin natin ito mga idol. So kahit na kapwa atleta at kapwa N B A player na neto ni LeBron James, eto nga si Stephen Curry ay hindi pa nga rin daw mapigilan ni LeBron ang kanyang sarili na i-admire ito nga si Stephen Curry at ang kanyang way of shooting the basketball. Pero sabi nga ng ibang mga fan, abay itong si LeBron James daw habang pinapanood itong si Stephen Curry ay iniisip niya na nga daw paano niya i-recruit itong si Curry para nga sa team ng L A Lakers. Makatayo daw si LeBron ay para nga daw siyang N B A scout na talaga namang natutuwa sa player na kanyang pinapanood. Pero anyways mga idol, ngayon nga ang first official game na ng U S A dito nga sa Olympics laban sa Serbia eleven fifteen. Susundan nga yun mga idol ang laban nila, rematch against sa South Sudan August one alas tres ng madaling araw. Yan against Puerto Rico August three eleven fifteen ng gabi. At yan ang ating mga abangang games mga idol nang dahil sunod-sunod nga mga laban netong Team U S A.